Noong nineteen forty-three, sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig, may isang sirko na pag-aari ng isang Hudyo na nagngangalang Israel. Mayroon siyang apat na tagapalabas, bawat isa ay may kakaibang kakayahan. Si Chino, isang albino na kayang kontrolin ang lahat ng insekto. Sa kanilang palabas, nakikipaglaro siya sa alitaptap at alakdan. Si Mario naman, isang maliit na lalaki na may bahagyang mental retardation, ay nagtatrabaho bilang clown. May kakayahan siyang pagdikitin ang anumang metal na bagay sa kanyang katawan. Si Fulio, na tinatawag ding Beastman, ay may kondisyon na hypertrichosis kaya't balot ng makapal na buhok ang kanyang katawan mula ulo hanggang paa. Taglay rin niya ang pambihirang lakas. At ang huli, si Matilda, isang dalaga na may kakayahang lumikha ng elektrikal na enerhiya mula sa kanyang katawan at kaya niyang kuryentehin ang sino mang humawak sa kanya. Matapos ang kanilang palabas, binomba sila ng mga eroplanong pandigma ng mga Aleman. Ang dating masayang sirko ay naging isang dagwang lugar ng patayan. Samantala, sa ibang dako, may isa pang sirko na pag-aari ng isang Aleman na nagngangalang Bronze. May kakayahan siyang makita ang hinaharap at bihasarin sa pagtugtog ng piano. Ang natirang mga kasapi ng sirko ay sumakay ng tren patungong Roma. Kinagabihan, habang naglalakbay, nag-usap silang lima tungkol sa kanilang mga plano. Gustong pumunta ni Israel sa New York, Amerika upang magsimula ng bagong buhay. Kailangan niya ng malaking halaga para sa pagproseso ng mga dokumento at gastusin sa paglalakbay, kaya balak niyang ibenta ang kanilang karwaheng hila ng kabayo. Ngunit iminungkahi ni Fulio, ang balbon na lalaki, na sumali na lang sila sa sirko sa Berlin upang makatipid. Mariing tinanggihan ito ni Israel dahil ayaw niyang sumali sa isang sirko ng mga Aleman bilang isang Hudyo. Kung hindi tayo magtatrabaho bilang mga tagapalabas, magiging mga halimaw lang tayo sa paningin ng iba. Galit na sabi ni Fulio. Kinabukasan, nagbigay ang apat ng tig three hundred lira kay Israel para sa gastos sa kanilang mga dokumento papuntang Amerika. Ngunit nang maghating gabi na, hindi pa rin bumabalik si Israel. Nagsimula silang magalit, maliban kay Matilda na itinuring si Israel bilang isang ama. Para sa kanya, walang halaga ang tatlong daang lira kumpara sa lahat ng ginawa ni Israel para sa kanila. Nagpasya silang hanapin siya, iniisip na maaaring may nangyaring masama sa kanya. Kung hindi nila siya matagpuan, papasok na lang sila sa sirko ng mga Aleman. Samantala, si Bronze, ang may-ari ng sirko sa Berlin, ay isang dating sundalong nabigong makapasok sa Nazi. Naghahanap siya ng mga taong may kakaibang kakayahan at walang pag-aalinlangang pinapatay ang sino mang itinuturing niyang bigo sa kanyang mga eksperimento. Habang nasa gitna ng Roma, nakita nila ang isang grupo ng mga sundalong Aleman na ikinakarga ang mga Hudyo sa isang truck. Walang pag-aalinlangan ang mga sundalo na barilin at patayin ang sino mang magtangkang tumakas. Nang paalis na sana sila sa lugar, pinigilan sila ng mga Aleman. Laking gulat ng mga sundalo nang makita ang mukhang balbon ni Fulio at agad siyang ininsulto. Hindi matanggap ni Fulio ang pang-aalipusta, kaya tinangka niyang sugurin ang mga sundalo. Agad namang itinutok ng mga ito ang kanilang mga baril at inutusan sina Chino, Mario, at Fulio na pumila kasama ng mga Hudyo at sumakay sa truck.
Habang naiwan si Matilda. Habang nasa loob ng truck, ginamit ni Chino, Mario, at Fulio ang kanilang kakayahan upang makawala at talunin ang mga bantay na sundalong Aleman. Sa wakas, matagumpay silang nakatakas. Sa kanilang pagtakas, muli nilang nakasalubong si Matilda. Dahil nais sumali ni Fulio sa sirko ng mga Aleman, inaya niya ang kanyang mga kaibigan na sumama sa kanya. Pumayag si Chino at Mario, ngunit tumanggi si Matilda dahil gusto pa rin niyang hanapin si Israel. Kinagabihan, habang mag-isa si Matilda, nahuli siya ng mga sundalong Aleman. Nang mahawakan siya ng isa sa mga sundalo, nasunog ang kamay nito dahil sa kuryente mula sa kanyang katawan. Agad siyang tumakbo papunta sa kagubatan, ngunit nawalan siya ng malay. Kinabukasan, isang pangkat ng mga gerilya ang nakatagpo kay Matilda. Nang tangkaing hawakan siya ng isa sa kanila, bigla itong nakuryente. Kaya't iniutos ng kanilang pinuno, isang kuba, na isuot ng isa sa kanilang malalakas na tauhan ang guwantes at buhatin si Matilda papasok sa tren. Samantala, sa Berlin, ang sirko na pinamamahalaan ni Franz, isang bihasang pianista na may labindalawang daliri, ay madaling pinapasok si Chino, Mario, at Fulio dahil sa kanilang pambihirang kakayahan. Pinapaliguan sila ng mga alipin at nilinis ang kanilang katawan. Ngunit sa kanilang silid, pinakawalan ang isang makamandag na gas na naging dahilan ng kanilang pagkawala ng malay. Samantala, nagising si Matilda sa pangangalaga ng mga gerilya at ipinatawag siya ng Kuba, ang kanilang pinuno. Matapos makita ang kanyang kakayahang elektrikal, sinubukan niyang kumbansihin si Matilda na sumali sa kanila upang tulungan siyang hanapin si Israel. Sa kabilang banda, nang magkamalay si Chino, Mario, at Fulio, nagulat sila nang matuklasan nilang nasa isang silid pahirapan na sila. Habang tina-target ng mga gerilya ang isang convoy ng Nazi na may kargang mga Hudyo, nakita ni Matilda si Israel sa loob ng truck. Sinubukan niyang sundan ito at nagmakaawa sa mga sundalo na isama siya sa mga bihag, sinasabing isa rin siyang Hudyo. Dahil sa pagkilos ni Matilda, nabigo ang plano ng mga gerilya na bombahin ang convoy. Dahil dito, nagalit ang Kuba at paulit-ulit na binugbog si Matilda. Bakit hindi mo ginamit ang kuryente mo para patayin ang mga Aleman? Sigaw nito. Habang umiiyak, inamin ni Matilda na hindi niya magamit ang kanyang kakayahan dahil minsan niya itong nagamit at aksidenteng napatay ang kanyang sariling ina. Kinagabihan, ipinakilala kay Matilda si Guo, isang taong may alam tungkol sa Berlin Circus. Sinubukan niyang makakuha ng impormasyon tungkol kay Franz, ang may-ari ng circo. Ibinunyag ni Guo na nais sanang maging sundalo ni Franz tulad ng kanyang ama at kapatid, ngunit may labindalawang daliri siya. Nang sumailalim siya sa medikal na pagsusuri, pinagtawanan siya ng mga doktor, kaya nabigo siyang makapasok sa hukbo. Simula noon, itinayo niya ang circo upang maghanap ng mga taong may kakaibang kakayahan tulad niya. Ngunit kung wala silang natatanging abilidad, walang pag-aalinlangan niyang pinapatay ang mga ito. Itinatag niya ang Berlin Circus upang magbigay ng mga may natatanging kakayahan kay Adolf Hitler, na kanyang pinaniniwalaang Makabuo ng isang super team na paprotekta sa diktador at sa kanyang sarili. Ngunit may pangitain si Franz, nakita niyang magpapakamatay si Hitler at darating ang apat na nilalang na may pambihirang kapangyarihan. Dahil sa matinding pagkabalisa, agad siyang naghanda ng isang kemikal, nilanghap ito, at bigla na lang siyang nangisay at nawalan ng malay. Sa kanyang isipan, nakita ni Franz ang isang cellphone, isang teknolohiyang hindi pa umiiral noong panahong iyon. Nakita rin niya ang pagbagsak ng hukbong Aleman sa kamay ng Allied Forces, pati na rin ang mga pag-unlad sa teknolohiya sa hinaharap. Sa kanyang pangitain, nasilayan niya ang apat na anino ng mga sundalong tagapagtanggol at nasaksihan mismo ang pagpapakamatay ni Hitler sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang ulo. Samantala, si Matilda, matapos makuha ang impormasyon tungkol sa Berlin Circus, ay nagtungo roon. Ngunit pagdating niya, agad siyang hinabol ng isang bantay na humarang sa kanyang pagpasok. Sa kanyang pagtakas, hindi niya namalayang napadpad siya sa lugar kung saan mismo pinapatay ni Franz ang mga taong may kakaibang hitsura ngunit walang espesyal na kakayahan. Parang inaasahan na ni Franz ang pagdating ni Matilda. Sinadya niyang buhusan ito ng tubig sa mukha, dahilan upang mamula at mamaga ang kanyang mga mata hanggang sa siya ay mawalan ng malay. Dinala ang kanyang walang malay na katawan at ipinarada sa harap ng mga selda kung saan nakakulong ang kanyang tatlong kaibigan. Sa wakas, nagawa ni Franz na ipunan ang apat na nilalang na may pambihirang kakayahan, eksaktong tulad ng lagi niyang nakikita sa kanyang mga pangitain. Plano niyang pamunuan ang pangkat na ito bilang tagapagtanggol ni Hitler. Makalipas ang ilang oras, ginanap ni Franz ang isang engranding palabas na dinaluhan ng matataas na opisyal ng Nazi. Ipinakilala niya ang apat na bihag, at bilang patunay ng kanilang kakayahan, inutusan niya si Matilda na ipakita ang kanyang kapangyarihan sa harap ng isang mabangis na tigre. Ngunit sa halip na gumamit ng kuryente, nagpakalma si Matilda at naging maamo ang tigre. Sa halip na salakayin siya, hinaplos-haplos nito ang katawan ng mabangis na hayop. Nagalit si Franz sa kanyang ginawa at binantaan siyang papatayin ang kanyang tatlong kaibigan kung hindi niya gagamitin ang kanyang tunay na kakayahan. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, umihi ang tigre kay Franz mismo, dahilan upang siya'y mapahiya sa harap ng mga bisitang Nazi. Napatawa ang mga manunood at lalo pang nadagdagan ang kahihiyan ni Franz nang madulas siya sa sariling kasuotan. Hindi niya matanggap ang nangyari kaya't galit niyang inutusan ang kanyang tagapagpahirap na sunugin ng buhay ang apat. Nang sisindihan na ang apoy, biglang nag-react ang katawan ni Matilda at naglabas ito ng napakalakas na enerhiyang elektrikal, dahilan upang mag-brownout sa buong lugar. Mabilis na nagtungo si Franz sa lugar ng pagpapahirap at nakita niyang pinipilit ni Matilda na buksan ang pinto gamit ang kanyang kapangyarihan. Sa isang iglap, nang mabuksan ang pintuan, natalsikan si Franz ng enerhiya at tumilapon siya sa sahig. Samantala, agad na tumakas ang apat. Ginamit nila ang isang malaking kanyan na ginagamit sa palabas sa sirko upang makatakas sa gusali. Habang si Fulio naman, bago tumakas, ay nakipaglaban muna sa mga bantay upang makakuha ng mga kabayo mula sa isang babaeng kaibigan niya. Matapos makuha ang kabayo, Mabilis nilang nilisan ang Berlin Circus. Samantala, ang kahihiyan na idinulot ni Franz sa harap ng mga lider ng Nazi ay nagpagalit sa kanyang sariling kapatid, isang opisyal ng hukbo ng Nazi. Pinagsisigawan at sinuntok siya nito sa harap ng lahat. Hindi matanggap ni Franz ang pang-iinsulto ng kanyang kapatid, kaya't lihim niyang kinuha ang isang matulis na bakal at tinaga ito sa likod, dahilan upang matamba ang kanyang kapatid. Agad niyang sinakal ito hanggang sa tuluyang bawian ng buhay. Samantala, habang tumatakas, hinabol ni na Matilda at ng kanyang tatlong kaibigan ang tren na nagdadala ng mga bilanggo na Hudyo. Si Franz, na nagsuot ng uniforme ng kanyang namatay na kapatid, ay pinutol ang dalawang daliri sa magkabilang kamay upang magmukhang normal. Matagal na niyang pinangarap na maging isang sundalo ng Nazi Germany, kaya ginamit niya ang pagkakataong ito upang makuha ang respeto ng mga Nazi. Suot ang uniforme ng kanyang kapatid, agad niyang inutusan ang mga sundalo na tugisin sina Matilda at ang kanyang mga kasama. Sa habulan, naabutan ni na Matilda ang tren at buong tapang silang tumalon papunta sa isang bagon. Sa kasamaang palad, bumigay ang bubong ng tren, dahilan upang sila'y mahulog sa isang bagon na puno ng mga sundalong Nazi. Bago pa sila barilin, biglang pumasok si Chino, ang tagapamahala ng mga insekto, na may mga bubuyog sa katawan. Agad na inatake ng libo-libong bubuyog ang mga Nazi, na naging daan upang sila'y mapatay ng apat na magkakaibigan. Nang makarating ang tren sa terminal, naghihintay na si Franz kasama ang kanyang mga tauhan, gaya ng nakita niya sa kanyang pangitain. Pagkabukas ng bagon, agad nilang pinakawalan ang mga Hudyo at paulit-ulit na tinawag ang pangalan ni Israel. Ngunit wala silang kaalam-alam na nakapwesto na ang mga sundalong Nazi, handang pagbabarilin sila. Muling tinangka ni Franz na hikayatin si Matilda na sumama sa kanya. Ngunit sa halip na sumunod, dinampot ni Matilda ang isang armas ng Nazi at agad na ginamit ang kanyang kapangyarihan upang kuryentehin ito hanggang sa mamatay. Sa gitna ng kaguluhan, biglang lumitaw si Israel gamit ang kanyang mahiwagang kakayahan at silang dalawa ay nawala sa gitna ng labanan. Bigla namang lumipad ang nagliliyab na mga bola ng apoy patungo sa mga Nazi, dahilan upang magkagulo ang mga ito. Nagsimula ang isang matinding labanan, mga Nazi na may malalakas na sandata laban sa mga gerilyang lumusab mula sa kagubatan. Sa kabila ng matinding paglaban, unti-unting napaatras ang mga gerilya dahil sa lakas ng puwersa ng kalaban. Sa kasamaang palad, si Israel ay tinamaan ng bala sa dibdib at tuluyang binawian ng buhay. Sa kabila ng pagkalagas ng mga gerilya, hindi sumuko si Matilda. Sa isang huling pagsiklab ng kanyang kapangyarihan, naglabas siya ng isang napakalaking pagsabog ng kuryente na bumura sa lahat ng sundalong Nazi. Sa huli, napagtanto ni Franz na mali ang kanyang nakita sa pangitain, hindi si Hitler ang magpapakamatay kundi siya mismo. Dahil hindi niya matanggap ang kanyang pagkatalo, kinuha niya ang kanyang baril at binaril ang sarili sa ulo. Sa wakas, ganap ng malaya sina Matilda, Chino, Mario, at Fulvio. Ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay patungo sa isang bagong simula. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.